Magandang araw sa inyong lahat. Andito naman si Estela para magbigay ng impormasyon na baka kahit papaano ay makapagbigay sa inyo ng kaunting ideya o dagdag kaalaman. Bago ko simulan, gusto ko lang sabihin na gumagamit ako ng A I technology para mas malinaw at mas maganda kung maipaliwanag ang mga paksa na tinatalakay natin dito. Kaya kung mapapansin nyo na may mga larawan, lugar, at mga taong lumalabas sa video, layunin nito na mas maging enjoyable at mas malinaw ang ating usapan kaysa ako mismo ang haharap sa camera. Huwag kayong mag-alala dahil ako pa rin ang nagsasaliksik, gumagawa ng script, nag-i-edit, at bumubuo ng buong video para maibahagi ko sa inyo ang pinakamahalagang impormasyon. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay at tara na, simulan na natin. Si Mara ay isang single mother, may dalawang anak na malalaki na. Sa kanyang edad, napapansin niya na may kakaibang nararamdaman sa kanyang katawan. Minsan, sa gitna ng kanyang abalang araw, parang bigla siyang naakit sa physical intimacy, isang bagay na bihira niyang maramdaman noong kanyang thirties. Bakit kaya ganito? Tanong niya sa sarili. Dahil curious, nagdesisyon siyang magsaliksik at alamin kung ano ang nangyayari sa kanyang katawan. one. Hormonal changes. Una, napag-alaman ni Mara na siya ay papasok na sa perimenopause, stage bago tuluyang menopause. Dito, nagbabago ang antas ng estrogen at progesterone sa katawan. Para sa ilang babae, may pagtaas ng testosterone, ang hormone na natural na nagpapalakas ng libido. Kaya naman, normal na maramdaman niya ang mas mataas na sexual desire ngayon kumpara sa nakaraang taon. two. Confidence and self-acceptance. Habang nagbabasa siya, na-realize ni Mara na isa rin sa dahilan ay ang kanyang self-confidence. Sa edad na forty, mas komportable na siya sa sarili at sa kanyang katawan. Nakakaramdam siya ng acceptance sa sarili, at ang pagiging confident ay nakakatanggal ng kaba o inhibition. Kaya mas nai-enjoy niya ang intimacy. Dahil malaki na ang anak ni Mara at stable na ang kanyang career, mas konti na ang stress at responsibilidad sa kanya. Ang ganitong emotional freedom ay nagbibigay ng enerhiya para mas maging present sa sarili, kabilang ang sexual intimacy. Si Mara ay nakapag-reconnect rin sa ilang kaibigan at dati niyang romantic interest. Ang mas matagal na emotional connection ay nakakapagpalakas ng desire. Natutunan niyang ang intimacy ay hindi lang physical, kundi emotional rin. Kaya, napansin niyang may bagong spark sa kanyang personal life. Habang nagbabasa si Mara, natutunan niya rin na ang midlife curiosity ay natural. Maraming babae sa forties ang nagkakaroon ng interest sa self-exploration at novelty.
Kung healthy ang lifestyle, tamang pagkain, ehersisyo, sapat na tulog, tumataas rin ang stamina at energy na nakakatulong sa sexual responsiveness. Pinaka-interesante para kay Mara, nakarelate siya sa konsepto ng psychological relief. Noong mas bata siya, maraming insecurities ang pumipigil sa kanyang libido, body image, stress, societal pressure. Ngayon, mas relaxed siya, mas confident, at mas secure sa sarili. Resulta, natural na tumataas ang kanyang physical desire at curiosity sa intimacy. Kaya para sa mga babae tulad ni Mara, ang biglang pagtaas ng libido sa edad forty plus ay normal at natural. Ito ay kombinasyon ng hormonal changes sa perimenopause, mas mataas na self-confidence, emotional freedom at fewer responsibilities, mas matibay na connection sa partner, desire for novelty o midlife exploration, healthy lifestyle at physical energy. Psychological relief mula sa insecurities. Tandaan, ito ay bahagi ng natural na proseso ng katawan at emotional growth. Bilang babae, nakaka-relate ako kay Mara. Sa edad na ito, mas confident ka sa katawan mo, mas alam mo kung ano ang gusto mo, at mas nakaka-enjoy ka sa mga maliliit na moments ng closeness. Para sa akin, normal at maganda ito, isang bahagi ng growth at self-discovery. Nakikita ko rin na hindi dapat ikahiya o ikabahala ang ganitong pagbabago. Sa halip, isang pagkakataon ito para mas kilalanin ang sarili at mas mapahalagahan ang personal well-being. Disclaimer: Ang video na ito ay for educational purposes only at hindi kapalit ng professional medical advice. Kung may concern ka sa iyong katawan o libido, mabuting kumonsulta sa isang medical professional o gynecologist.